Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game 2 ng Minnesota Timberwolves at ng Denver Nuggets. Out sa game na ito ang 3-time Defensive Player of the Year winner, maybe soon to be 4-time winner Rudy Gobert dahil nanganak nga ang kanyang asawa. Kaya naman si Slow-Mo Hendo muna ang pumalit sa kanya sa starting lineup. Ang tao ni Gobert nung Game 1, Aaron Gordon, ay agad na nagtala ng 13 points sa first quarter. Ngunit ang tindi nga talaga ng depensa ng Timberwolves at naipwersa nila si Jokic at 3 turnovers sa first quarter pa lang. Another slow start nga para sa Denver, only scoring 20 points sa first 12 minutes ng game. Gumawa ng 24-5 run ang Minnesota at hirap na hirap nga ang Denver sa depensa nila. At frustrated na din si Jamal Murray. Pinapakita nga ng Minnesota ang number 1 defense sa buong NBA ngayong season, and this team is so much more than Anthony Edwards. Nabubuli nga ang defending champions at mukhang mulays talaga sila sa depensa ng Timberwolves. Kaya naman natapos ang first half sa score na 61-35, 26 point lead para sa Minnesota sa pangunguna ng 20 points si Towns at 16 points si Edwards. Sa Nuggets naman ay 10 points pa lang nga ang Jokic-Murray duo on 4 of 18 shooting sa field and 5 turnovers. Hindi nga makaporma ang matinding opensa ng Nuggets. Sa second quarter ay 6 field goals lang ang nagawa nila at meron din silang 6 turnovers. Sa second half naman ay lumobo na sa mahigit isang buwan ang tambak sa Denver Nuggets at hindi talaga sila makakuha ng momentum. Malaki pa din ang ambag ng others sa Minnesota at tuluyan na nilang tinalo ang Denver Nuggets ng dalawang beses sa home court ito to start the series. 27 points, 11 rebounds si Towns at 27 points, 7 assists din kay Anthony Edwards. 2-0 na ang series na ito patungo sa games 3 and 4 na gaganapin sa home court ng Minnesota. Ngayon ay tumungo naman tayo sa Game 1 ng second round matchup sa Eastern Conference ng number 2 seed New York Knicks at number 6 seed Indiana Pacers. Quick start ang ginawa ni Jalen Brunson, outscoring the Pacers 10-8. Gumawa din kaagad ng 9 points si Josh Hart. Ngunit ang bench nga ng Pacers ay muling nagising upang maibawi ang kanilang team at ipanatiling dikit ang game after first quarter sa score 27-24 in favor of Knicks. 14-1 ang bench points in favor of Pacers. Sa second quarter naman ay solid pa din ang pinapakita ni Jalen Brunson at ni Josh Hart. Ganun pa man, lahat nga talaga gumagawa sa Pacers. Kaya naman nabaon pa din nga nila ang 6-point lead sa score na 55-49 by halftime. 28 points ang ginawa ng starters ng Pacers at 27 points naman ang ginawa ng kanilang bench. 10 points na din si TJ McConnell, the only player to score double digits para sa Pacers. Habang sa Knicks naman ay 48 points ang starters at 1 point lamang sa bench. 15-7 din ang assist in favor of Pacers. Sa third quarter naman ay pinapakita nga ni Obi Toppin sa New York Knicks ang sinayang nila. Back and forth nga ang game na ito. Lumamang na ang Pacers sa fourth quarter ng 9 points, subalit hindi agad sumuko si Brunson at ang Knicks at gumawa si Brunson ng 21 points sa fourth quarter lang. Hanggang sa tuluyan na nga nilang nanakaw sa Pacers ang panalo sa score na 121-117. Solid 43.6 rebounds and 6 assists si Jalen Brunson, his fourth straight 40-point game sa playoffs. 25 points si DiVincenzo at 24 points, 13 rebounds and 8 assists naman kay Josh Hart.
Sa Pacers naman ay lahat nga maganda ang pinakita. Ngunit si Tyrese Haliburton ay 6 points, 8 assists lang with 3 turnovers on 2 of 6 shooting sa field. 1-0 na in favor of Knicks.